Mga idol. Ano na, sabawan na mga idol. Ito ang dinuguan. Kaya ibang klase ng dinuguan mga idol. Ano siya, malaki. Yan. Siya oh. Hmm. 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 Yan. Yan. Tapos, kain na mga idol, kain. Kain na kain.
Naman.
Kain. Hmm. May mga kasama nito idol.
Yan muna ako malamig. Ano ba to?
Yan mga idol. Nilagyan ko to siya ng puso sa saging. Napakasarap. Hmm. Napakasarap sana, napakalambot.
Pa! Kanino to?
Napakasarap. May kapitbahay kasi ako dito mga idol. Kapitbahay yan, sa kabila lang. Kasi express dito mga idol sa taas. May mga kalapati doon, may mga kalapati ako ron.
Pa. Pa.
Kaya, ito, ito ako nagbibideo. Sabi sarap mga idol. Hindi ko alam.
Mga idol, hindi na muna ako nakapasok sa trabaho mula nung na disgrasya yung kamay ko na tamaan ng barina. Kaya hindi muna ako nakapasok. Ayan siya mga idol, oh. Ano. Yan. Hmm. Ano siya sa barina, natamaan pati yung buto niya, kaya hindi muna ako nakapasok. Ay, steady muna ako dito sa ano, pumukbang lang muna ako. At saka yun lang po mga idol, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, uh, paki-subscribe na lang mga idol, at saka pakipindot lang sa notification bell para updated kayo lagi sa ating mga panibagong video upload ng idol. Ayun lang po mga idol, maraming pong salamat sa inyo. Bye bye.